Mabuhay! Kamusta kayo?
Bago ka pa matulog ngayong gabi, tanong ko lang, naglalaway ka ba habang natutulog? Yung tipong paggising mo sa umaga, parang may fountain ka sa unan? Or baka naman may kaibigan ka o mahal sa buhay na madalas mapagtripan dahil dito? Pero teka, akala ng karamihan wala lang to. Pero alam mo ba, ayon sa mga pag-aaral, ang paglalaway habang natutulog ay pwedeng senyales ng mga problema sa katawan. Mula sa simple lang hanggang sa seryoso na. Kaya sa video na to, hindi lang basta tayo maglilista. Magkukwento tayo ng mga posibleng kondisyon at bibigyan kita ng mga tips kung kailan ito dapat katakutan at kung kailan ito ay simpleng kalikutan lang ng katawan. Kaya huwag kang bibitaw. Kasi baka isa ka na sa mga sleep droolers na may dapat nang alamin at asikasuhin. Number one, barahadong ilong o sinus congestion. Unahin na natin yung pinaka-obvious, barahadong ilong. Kapag hindi ka makahinga sa ilong, eh di automatic bibig ang tagapagligtas. Pero once na bumuka ang bibig habang natutulog, hayon na, open faucet. Karaniwan ito sa may sipon, allergies, o sinusitis. Pero kung araw-araw congested ang ilong mo, may chance na may chronic rhinitis ka na. Hindi ito cute forever. May epekto rin ito sa tulog at sa concentration mo kinaumagahan. So kung palagi kang barado at naglalaway, baka panahon na para ipacheck yan. Number two, GERD o acid reflux. Akala ng marami ang GERD, heartburn lang. Pero hindi. Isa rin ito sa pinaka-common na dahilan kung bakit ka naglalaway habang tulog. Kapag umaakyat ang acid sa lalamunan mo, naiirita ito. Kaya nahihirapan ka lunukin ang laway. At sa gabi, wala kang malay. So ang katawan mo, napipilitang iipunin ang laway kaysa lunukin ito. Resulta?
Good morning! Basa ang unan. Madalas bang masama ang pakiramdam ng lalamunan mo pagkagising? Madalas ka bang umutot o maasim ang hininga? That's your stomach's way of saying, "Help me!" Paalala, huwag kumain ng oily or acidic na dalawang oras bago matulog. Number three, sleep apnea. Humihinto ang hininga habang natutulog. Okay, now serious tayo sandali. Sleep apnea is a silent saboteur. Humihinto ang paghinga mo habang tulog ka. Tapos magigising ka ulit, humihinga ng malalim. Guess what? Every time that happens, nakabukas ang bibig mo. At habang lumalaban ang katawan mo para huminga, lumalabas din ang laway. Clue? Nagigising kang hingal na hingal. Palaging puyat kahit walong oras ang tulog. Malakas ang hilik. Kapag ganyan, magpa-check ka na. May mga sleep clinics na sa Pilipinas ngayon, ha? Baka akala mo lang, pagod ka lang. Pero totoo, may underlying na sleep disorder ka na. Number four, tonsillitis at throat infections. Kapag may sore throat, tonsillitis, o anumang impeksyon sa lalamunan, mabagal o hirap kang lumunok. Kaya, hindi agad nawawala ang laway. Kaya kahit simpleng ubo o tonsil, kapag sinabayan ng paglalaway, watch it closely. Hindi lahat ng sore throat ay simpleng lamig. Kung may kasamang lagnat, pananakit ng ulo, at paglalaway habang tulog, that's not cute anymore. Pa-check na sa E N T, baka may bacterial infection ka. Number five, neurological conditions, Parkinson's, stroke signs. Medyo deep dive tayo dito. Alam mo ba na ang simpleng paglalaway ay isa sa mga early signs ng Parkinson's disease? O ng stroke? Bakit? Kasi kapag apektado ang brain function, nahihirapan ang katawan magkontrol ng swallowing reflex. So kung may matatanda ka sa bahay na bigla na lang naglalaway habang tulog, medyo mahina na kumilos, may pagbabago sa boses o paglalakad, please, huwag balewalain. Maaaring senyales na ito ng mas malalim na problema.
Number six. Posisyon sa pagtulog. Side sleeping. Okay, hindi lahat ng dahilan scary. Minsan, posisyon mo lang talaga sa pagtulog. Side sleepers, unite! Kapag nakatagilid ka, gravity works. Kaya kung gusto mong bawasan ang paglalaway, try mo minsan matulog ng nakasupine or nakatihaya. Pro tip, gumamit ng extra pillow para mas comfortable. At syempre, maghugas ng pillowcase paminsan-minsan. Number seven. Sobrang pagod at stress. Stress, extension sa muscles ng katawan. Kasama na diyan ang muscles sa panga at leeg. So kapag sobrang pagod ka at bagsak ka matulog, minsan hindi na nagtatrabaho ng maayos ang swallowing reflex mo. Kaya naglalaway ka habang mahimbing ang tulog mo. Clue, pagkagising, dry ang bibig, pero basa ang unan. Tapos buong araw, lutang ka. Labanan, pahinga, iwas overthinking, at konting meditasyon bago matulog. Number eight. Side effect ng gamot. Ang ilang gamot tulad ng dot sleeping pills, antidepressants, gamot sa Alzheimer's, ay may side effect na hypersalivation. So kung bago ka lang nag-take ng bagong gamot, tapos napansin mong naglalaway ka tuwing tulog, connect the dots! Tanungin mo agad si Doc kung may mas light na alternative. Bonus tips. I M E-elevate ang ulo habang natutulog. <clears throat> Stay hydrated, pero wag inom ng sobra-sobra bago matulog. Iwas oily, cheesy, or sweet food tatlong oras bago matulog. So ayun, minsan, nang akala nating simpleng kalat ng laway lang sa unan, may mas malalim na kwento na pala. Hindi naman porket naglalaway ka ay may sakit ka agad. Pero ang mahalaga, alam mo na kung kailan ito dapat bantayan. Kung may natutunan ka ngayon, i-like mo na to. At kung gusto mong mas marami pa tayong maabot na Pilipino para alagaan ang kanilang kalusugan, share mo to. Tandaan, minsan ang unan mo lang ang basa, pero baka ang katawan mo na ang sumisigaw ng tulong.